Ah, sarap talaga. Mm. Mm. The best. Panalo. Apir.
Oh, mamen, oh, sensya na, wala pa rin tayong boses pero pabalik na ng paunti-unti. Kaya maririnig nyo na naman ng madalas si Mamen, Mamen, Mamen. O, ito nga, ito nga ang dadalhin natin sa Christmas party. Dito, Mamen, sa ating mga kalaro ng pickleball, yung parang tennis na maliit. Sa miniature tennis. <laughs> Yan ang dinala natin, Mamen, kasi pwedeng ulam, pwedeng pampo yan. Yan ang special bopis ni Mamen. Kaya tirahin na natin, baka tirahin pa ng iba. Mamen, bali gagamit nga tayo dito ng uh, laman loob ng baboy, puso, baga, at yan, Mamen, dila ng manananggal. Hindi, biro lang, Mamen. Lapay yan or sa English, pancreas. Palambutin lang natin, Mamen, sa dahon ng laurel. At maglalagay din tayo dyan ng pamintang buo, Mamen, mga isang kutsara. At isang dakot ng asin, Mamen. At syempre, hindi mawala ang criminal water. Ayan, siguraduhin nyo lang lubog, Mamen, ha? At mabilisan lang ang kulo nito, Mamen. Mga fifteen to twenty minutes, pasensya na. Pumipiyok-piyok pa ako, Mamen. Ayan, habang pinapakuluan nga, ginupit-gupit ko na para lumubog sila lahat. At pag malambot na, wala kang gagawin kundi magpahinga, antayin mo lumamig, at hiwa-hiwain mo sa nais mong liit or cubes. Ayan, ako pa cubes gusto ko. Iba eh medyo ginagawa dyan, nilalagay sa food processor, nagigiling, pero mas gusto ko yung may nangangata, Mamen. At simulan na natin ang napakabangong paggisa, Mamen. Inuna ko lang yung luya, sibuyas, bawang, at ito ang isang sikreto ko, Mamen, na hindi na sikreto ngayon kasi tinuro ko na. Naglagay ako sa mga anim na pirasong atay ng manok kahit may puso, Mamen. Talagang eh, chap-chapin nyo lang ng todo liit na halos magiling na. At habang ginigisa nyo, eh, durug-durugin nyo pa. Kasi yan ang magpapasarap dyan na halo sa sarsa yan mamaya, Mamen. Ayan, pag natusta na ng bahagya yung ating puso ng manok at uh, atay ng manok, ilagay na natin ngayon yung hiniwa-hiwa natin baga at puso at lapay. At dyan pa lang, timplahan na natin, Mamen. Nagdagdag ulit ako ng dahon ng laurel, patis, Mamen, at onting paminta. At sangkutsahin natin yan, Mamen. Wala kang gagawin dyan kundi sangkutsahin or gisahin hanggang magtubig siya. At maya-maya lang magmamantika na yan, Mamen. No? Kamukha niyan, di ba? Kaya nagtubig-tubig na, maya-maya lang maglalaguto ka na yan. Yan ang inaantay natin. Pero dyan pa lang, Mamen, maglalagay na ako ng tomato paste para mabawasan na yung pagkaasim or high acidity nito, Mamen. Maasid kasi talaga yan, maasim yan. Para maluto na siya. Kung gusto mo dagdagan, pwede rin, Mamen, or pwede ka rin gumamit ng tunay na kamatis. Ihalo mo sa gisa mga apat na piraso, Mamen. At siya, naglagay ako ng pork cube. At takpan nyo lang yan, Mamen. Diretso lang tayo sa paggisa sa kanya hanggang magmantika mga five minutes, Mamen. After five minutes, ayan na siya. Oh, medyo malapit-lapit na sa katotohanan.
Pag ganyan, malapit na magkainan o in- sa case nyo, mag-inuman, bahala na kayo. Basta malapit-lapit na yan. Ito, kukulayan ko na siya gamit ang atsweting binihi ko, binili ko sa palengke. Yung melihiya, mamen, tas tinunaw ko sa tubig. At naglagay akong dalawang medium na labanos at isang carrots kasi napakamahal ng gulay ngayon, mamen. At halu-haluin nyo lang. Ito na yung mga panimpla niyan, mamen. Naglagay ako ng mga one-fourth cup ng toyo at isang kutsaritang asukal. To taste na lang yan. Kung gusto mong manamis-namis, dagdagan mo. O asan yung suka? Mamaya na, haluin muna natin. Ayan o, ba-, bali, ah, kung one-fourth na cup yung soy sauce mo, ito ay one half cup na suka. Ayan o, hindi ko hinalo ah, for the sake ng mga laging pikon dyan. Pero sabi ko na sa inyo, yung mga suka ngayon, paglagay nyo pa lang, eh pwede nyo nang haluin yan. O, pagkalagay ko nga ng suka, mga three minutes ko lang siyang tinakpan. Pagkabukas ko, hinalo ko lang at nilagay ko na yung bell pepper para sakto may onting lutong pa siya pag kinain natin. At yun nga, tinikman ko, medyo matabang ng onting-onti lang, mamen. Kaya patis na yung pinanimpla ko. At ngayon naman, maglalagay tayo ng siling green, mamen. Pwede ka rin maglagay ng siling labuyo kung gusto mo eh mas maanghang. Ayan, mamen, malapit na sa katotohanan talaga yan. Onting halo-halo na lang, i-ready mo na yung kanin mo, i-ready mo na yung pulutan mo, ikaw na bahala, mamen. Basta ako, isisigaw ko na kahit walang boses. Rapsa! Men!
Mm. Ah, sarap talaga. Mm. Mm. The best. Panalo. Apir.